Meron siyang mensahe dito na ito lang masasabi ko mga kaibigan, ang tao ng Panginoon kahit ngayon ka lang nakatanggap ng tamang pagsunod sa utos ng Panginoon, ikaw ay maliligtas. Hindi binabasihan kung kailan itinatag ang relihiyon o nauna ang Katoliko. Hindi naman sinusunod ang utos ng Panginoon, iyon ay tinatawag na sinungaling. Anong hindi inu, hindi tinutupad? Anong kautusan na hindi tinutupad? Kaya mas maganda sana kung makausap ko ito. Lang ha. Okay. Maganda sana kung makausap ko ito nang sa ganun eh makita natin din ang sinasabi ng taong ito, ano? Kung gaano katotoo. Hindi kaya nananaginip lang. Okay, sa, kaya kagaya ng Leviticus at sa sampung utos, pagbautismo ang tanong, sinong-sinong inutos dyan, di ba si Kristo? Bakit iba ang Katoliko? Hindi ko maintindihan. Mas maganda, tawagan natin. Mas maganda na matawagan. Ano ibig sabihin niya nito? Teka, mukha yata paus ako ah.
Straight to the point. Live on the spot. On the spot.
Hindi siya sumasagot. Okay, basa muna ako ng mga comments sa live natin ngayon para habang tayo naghihintay, kung kailan siya sasagot. Oo. Nag-ring. Natin.
Hello.
Hello, good morning bro. Nag-miss call ka bro?
Oh bro, nag-scroll ko kay nanonood ko yung, pinapanood ko lagi yung mga talakayan nyo, ano, talakayan nyo ano ba tungkol sa sa reliyon, sa mga pagsunod ba.
Oo.
Eh sa pag-analyze ko lang, kasi bumabasa ako ng Biblia, nakikita ko sa Seventh-day Adventist ang totoo.
Paano naging totoo ang Seventh-day Adventist bro? Eh, wala pa yan noong eighteen, eighteen sixty-three.
Bro, ang sa akin lang bro, hindi natin binabasihan kung, kung kailan kailan pinasad, kailan kailan ba i-ano yung reliyon, kasi ang binabasihan dito Biblia eh.
Bro, aga, aga, ang si Kristo kasi bro, tatag siya ng iglesia. Alam naman natin lahat yan.
Hindi hindi si Kristo, yun nga ang oh, sige sige.
At yung wait lang, wait lang, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos bro, wait lang ha. Si Kristo, nagtatag siya ng iglesia.
Sige. Oo.
Yung kanyang iglesyang tinatag, Sabi niya sa Efeso singko twenty-tres, yun ang kanyang ililigtas. Yung iglesia mismo na kanyang tinatag.
Oo.
Wala, tapos sa one sixty-six, sabi ni Kristo, mayroon akong mga tupa na wala sa kulungang ito. Kailangan sila'y dalhin ko naman dito.
Oo.
Saan niya dadalhin?
Oo.
Sa iglesia na kanyang tinayo. Sabihin, kung mayroon tunay na iglesia, yung kanyang tinayo. Hindi pwede yung tatag ng ibang tao.
Oo.
Yun ha? Dahil yun ang kanyang pinangakuan na kanyang ililigtas.
Oo.
Kaya kailangan pumasok doon at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban para ikaw ay maligtas.
Mm. Oo.
Ngayon, ang Seventh-day Adventist, bro, hindi pumasok doon. Anong ginawa ng Seventh-day Adventist? Nagtayo ng sariling kanila. Pagtayo ng, kanila, ng sariling kanila, nangopya ng aral sa Biblia. So, anong nangyari ganito? Para lang silang ano ba? Hindi nagpa-enroll sa paaralan, kumuha lang ng teacher na turuan sila about mathematics, about science, about English, pero hindi sila nagpa-enroll sa paaralan. Ang tanong ngayon niya, gagraduate ba sila? Siyempre hindi. Kasi hindi sila pumasok sa paaralan. Kumuha lang ng teacher para turuan sila doon sa saan nila gusto silang turuan. Ayan ang nangyari sa Seventh-day Adventist.
Oo.
Hindi pumasok sa iglesia, nangopya ng aral sa Ten Commandments, nangopya ng aral sa Judaism, nangopya ng aral sa Katoliko. Tapos yung hindi nila kinopya, yun ang kanilang original na kanilang aral. Halimbawa, pagka-Diyos ni Kristo, kanilang kinopya sa Katoliko yan. Yung pagka-Trinity, wala namang Trinity mabasa sa Bible. Di ba? Walang Trinity.
Wala bro, kasi ito lang bro, oh. Oh, okay. Ang punto ko lang dito, sabi ni ng Panginoon, ang hindi tumutupad sa kanyang mga utos, sinungaling.
Oh. Yes.
Kasi ang sa, sa Levitico onse bro, Levitico onse, si Kristo ang nagtatag niyan eh.
Tama yan, bro. Tama yan, bro.
Oh, hindi yan Levitico onse.
Ano, Levitico? Ano yan, Levitico? Walang, walang, walang iglesyang tinatag si Levitico onse.
Basahin mo lang yan. Levitico, hindi. Pero ang aral, ang aral ba? Ang aral na dapat sundin.
Walang, walang aral na ti-, walang aral na ano, na tinayo si Kristo sa Levitico onse, no?
Yung utos ba? Utos. Yung pautos about the health.
Ah, yung, yung utos diyan, yung utos, ah, yung utos diyan, bro, ceremonial law naman 'yan.
About the health.
Alam mo ceremonial law 'yan, hindi?
Ceremonial law.
Oh, alam mo ceremonial law 'yan, hindi?
Ang ceremonial law, ang ano eh, yung napako na sa cross.
Babasahin ko ha. Babasahin ko sa Biblia mismo ha. Sana nanonood ka sa screen natin. Babasahin ko na yan ay isa ceremonial law. Ating uh, Levitico onse.
Sabi dito, then the Lord said to Moses and Aaron, give the following instructions to all the Israelites. Sabihin itong instruction na ito para sa lahat ng Israelita. Hindi kasama ang Pilipino dyan.
Oh. Eh, ara, ito, ito, ito na, ito na.
Hmm. Ayan na.
Ito na yun, si Sirilita.
Wait lang. Wait lang, nagbabasa pa ako.
Oh, oh, sige, sige.
Oh. Give the following instructions to the Israelites.
Mm.
Specific asan ibigay sa Israelita.
Oh.
The animals you may use for food include those that have completely divided hooves and chew the cud.
Mm.
You may not eat, however, eat the animals named here because they either have split hooves or chew the cud, but not both.
Oh.
The camel may not be eaten, for though it chews the cud, it does not have split hooves.
Oh.
Five, the same is true of the rock badger and the hare, so they also may never be eaten. Seven, and the pig may not be eaten, for though it has split hooves, it does not chew the cud.
Oh. Oh.
Eight.
Yun eh, sabi ng Panginoon eh.
Wait, hindi ba ko tapos? Okay, ah?
Sige, sige.
Eight.
Sige.
You may not eat the meat of these animals or their, or touch their dead bodies. They are ceremonially unclean for you. Ano daw? They are ceremonially unclean for you. Ceremonial law yan, bro.
Ay, paano yan? Kasi, di, <laughs> hindi niya, yun eh, sa ano yun eh, pagkabalaan mo ng aton nga kugalingon eh.
O, problema nyo yan. Ah, ay, ceremonial law yan, bro.
Uh, pagkabalaan.
Inutos yan sa Israelita. Kaya, kaya nga pagdating sa panahon ng Kristiyano, may pagbabago nangyari. trese nuwebe ng ano, trese nuwebe ng uh, Ebreo. Ang sabi ganito, huwag kayong patangay, no?
Mm-hmm.
Huwag kayong patangay sa mga sari-sari at kakaibang katuruan. Mas mabuti para sa atin ang mapanatag ang ating kalooban sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Diyos kaysa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga walang pakinabang na mga utos tungkol sa pagkain.
Iba naman yung tinutukoy niyan, bro eh. Yan ang ceremonial law, bro. Yun ang ceremonial, ceremonial law, yun.
Yan na nga, ceremonial law yung, yung, ano, yung, yung dietary law, ceremonial law yun.
Kasi, uh, oo, ito pa bro, ito pa, sa Ten Commandments. Ten Commandments pa, ang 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 pang-apat na utos, remember the Sabbath day to keep it holy.
Ah, sige, Exodo tayo, Exodo.
Oo.
Exodo naman tayo, Exodo twenty, versikulo dos.
Okay. Oo.
Ako si Yahweh ang inyong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Ah, ang kausap pala rito yung inilabas sa Ehipto.
Oo.
O walang pili.
Ito nga, ito.
O,
Kasi, kasi noon bro, ito pa lang noon na, uh, yung ating Panginoon, noon nabuhay yung Panginoon na ito eh.
o sino yon? Sino yon? Sino ang mga taong yon? Sino ang mga taong yon, bro?
Mga, O, mga Israelita.
Israelita, ganda. Okey, Israelita. Sinabi mo sa Israelita, ah, otso.
Pero, pero hindi naman yun ibig sabihin na doon lang yan ang kautusan kasi noon, doon na mo, doon namumuhay si Kristo eh.
Oh. Oh. Hmm, okey nga.
Ah, at tinulungan, tinulungan ni ng Panginoon natin.
Oh.
Tinulungan natin yan. Alang-alang naman na dito sa Pilipinas, punta pa dito yung Panginoon.
Yun na nga. Bro, yun na nga bro.
Nilagay nga sa Biblia yan eh.
Kaya yun na nga bro.
Binagay. Sabi doon sa Biblia, la, sabi naman sa Biblia, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ang Ebanghelyo.
Eh, yan bro, ha.
Oh, Ebanghelyo yan eh.
Anong continue?
Sa Panginoon yan eh.
Hindi hindi ebanghelyo Exodo, ano ka ba?
Oh.
<chuckles> Tuloy natin, ha, tuloy natin. Exodo twenty bersikulo otso. Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. Anim na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit ang ikapitong araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos, ito ay araw na pamahinga. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sino man sa inyo. Sino itong si-, kausap na sino man sa inyo?
Doon nga sa ano, sa parte sa pag-ano sa Kristo.
Hindi, hindi. Ito, ito, ito sinabihan ba na ano ba?
Pero
Ah, ah, sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sino man sa inyo. Sino ang inyo na ito?
eh, yung mga Israelita nga.
Oh, Israelita. Kayo, ang inyong mga anak. Sino yung mga anak na ito?
Pero mga tao din yan eh, mga tao.
Ay, eh, eh, sino nga anak na ito? Sino ang mga anak na ito?
Yun ang hindi ko alam kung sino mga anak kasi hindi ko na ano memorize sa Biblia eh.
Hindi, sino mga anak? Hindi mo alam ang, na ito yung mga anak ng mga Israelita?
O sabihin natin yung mga ano, yung pareho sa ating mga tao, gano'n.
Eh, sabi dito, teka, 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 sabi dito, bro, wag mong babaluktutin ha, kasi binabasa kong talata.
O sige, sige, sige.
Ah, sa araw na ito'y huwag magtrabaho ang sino man sa inyo, kayo, ang inyong mga anak, ang inyong mga anak. Anak yan ng mga ano?
Anak yan ng mga Israelita.
Okay. Mga aliping lalaki o babae, kaninong alipin yan?
O, eh, ganun din yun. Yun din. Sila din yun.
Anong yun din?
Sila din yun.
Ano yun din? Ah,
Ang mga alipin, sila din yun. Halimbawa, mga ikaw, pupunta ka, pumunta ka sa kanilang bahay.
alipin, hindi, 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 hindi. Wait lang ba? Alipin ng ano, ali, ang inyong mga alipin, kaninong alipin ito?
Yung mga alipin, hindi, di ko masyado maano yun, hindi ko masyado maintindihan yung mga
Balikan mo basa ha. Sa araw na ito'y huwag magtrabaho ang sino man sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga aliping lalaki, babae, kaninong mga alipin ito?
sa mga Israelita din siguro yan.
Ayan. Ang inyong mga, ang inyong mga alagang hayop.
Kasi yun, doon yan binigay eh.
Oh, ayan ha.
Doon binigay yan sa Israelita, binigay sa pangutos.
Oh.
Pero kasama kita yun yan eh.
Ah, at eto ngayon, ah, ang inyong ang inyong mga alagang hayop ni ni ang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo.
Eh, sa Panginoon. Mm.
Ibig sabihin, yung mga dayuhan o yung mga Hentil na hindi mga taga mga Hudiyo, nakikipamayan sa inyo, naninirahan sa kanila.
Mm. Oh, yun, yun.
Naninirahan ka ba sa Israel bro o hindi?
Sa, pan, sa, sa panahon no, ngayon, noon, sa panahon noon, hindi pa tayo nabubuhay noon.
Hindi ito bro, binabasa bro. Sabi sa Deuteronomio four dos, bro.
Hindi, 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 hindi tayo naninirahan doon, dito tayo sa Pilipinas eh.
Oo. Sabi sa Deuteronomio four dos, huwag mong dagdagan ang utos, huwag mong babawasan.
Oo.
Okay.
Mm.
Ayon dito, kasama sa utos yung mga dayuhang nakikipamayan sa kanila. Agree ka o disagree?
Ang ano to bro, ano to?
Sabi sa Deuteronomio chapter four verse two, huwag mong dagdagan ng utos, huwag mong babawasan. Huwag dagdagan, huwag babawasan.
Mm.
Ayon sa Exodo chapter twenty verse ten, kasama sa inutusan yung mga dayuhang nakikipamayan sa kanila o naninirahan sa kanila.
Oo.
Sangayon ka ba dito o hindi?
Oo. Sa, sa panahon na yon, kung sino yung para sa kautusan, doon yan inutos sa kanila eh.
Yun na nga. Itong dayuhang nakikipamayan sa inyo, kasama ka ba rito o hindi?
Hindi, hindi ako kasama niyan kasi dito ako sa Pilipinas eh.
Oh, hindi ka kasama dyan. So yung inutusan pala dito ng panahong ito, ano, wala.
Mm.
Sa may tawag ano eh? Sa, ha? Hello?
Ano ya? Gosa ka?
Oh.
Galay?
Ga-live ko, di nanawag na ko, naputol na lang kayo, nawag ka, nga naman.
Ma mga takot mo to video sa S D A mga kamba. Ko itong giyag rebat ni Brother Wendell.
Asa to?
Tong S D A nga pastor ba nga nga niya?
Si Sir Dison?
Oh, nga ni kuan siya nga ang ang Vicarius Filii kay kuan yang ko niya ba nga fraud raw.
Wala sa, wala, wala sa kuan. Oh, sinanda kag link ko niya.
Oh, link isend sa ako ang link it ang kanon.
Oh, sige, sige.
YouTube link ha.
Oh.
Ako i-download.
Ayan. Ayan. So balikan niyo, tawagan yung ano, yung, yung tumawag kanina, tawagan ulit. Hmm, pero ma kalinawagan tayo dito. Kasi <laughs> eh, kailangan talaga maunawaan talaga yung ano, ano, yung utos. Okay. O, tinawagan ulit.
Oh, nagdadalawang isip na? Nagdadalawang isip yata. Hoy!
Oo.
Ayun. Okey. Ah, tapos, ah, ati ating balikan yung basa ha, sa ano, sa
Bro, ito na lang bro, ito na lang bro, kasi babiyahe ako bro eh, babiyahe ako ng jeep.
Ah, biyahe ka pala?
Pa, oh, lalabas. Ito lang bro sasabihin ko, tayo mga tao, tanggap natin yung utos ng Panginoon, kaso lang, matigas yung ating ano ba, kalooban, uh, tayo ma, ano ba, malalison, malilison tayo mga tao. Kahit alam natin, ayaw natin sundin kasi mahir, nahihirapan tayo eh. Pero kung sundin talaga natin, ah,
Ah, parang ano, bro, parang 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 ano bro, para palang S D A hindi magawa ang Exodo twenty sixteen.
magawa natin yan kung gusto natin. Kaso lang nga, matigas na yung ano natin eh, kalooban eh.
Eh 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 eh, ikaw bro, nagawa mo yun bro, Exodo twenty sixteen, nagawa mo yun?
Ayaw natin sundin eh. Ay, yun bro, kung minsan bro, tayo, tao lang tayo, nagkakamali tayo.
Oh, nagkakamali ka so so
Pero yan yan sa utos, yan yan sa utos ng Panginoon. Kaso lang tayong tao nga, matigas yung yung ano natin eh, damdamin.
Yun nga, ang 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 tanong bro ang tanong bro, natutupad ah, natutupad niyo ba, natutupad ba ng S D A ang Exodo twenty sixteen o hindi?
Saka, yung manal, ano yun, ano yun ang pan. Basta sa Exodo, natutupad yan, utos yan ng ano eh, Panginoon eh.
Ah, sige basahin ko, ha, basahin ko, ha, hindi mo pala hindi mo pala alam yung twenty sixteen?
Oh, sige.
Eto basahin ko ha.
Mm.
Sabi sa twenty sixteen, "Huwag kang magpaparatang ng walang katotohanan sa iyong kapwa."
Ay, yun nga bro, yun nga.
Eh eh, ta tanong ko, eh, te teka ito ba, "Huwag kang magpaparatang ng kasinungalingan sa iyong kapwa."
Tayo na, tayo. <laughs> Hindi natin tayo.
Ito ba natutupad ng S D A o hindi?
Oh. Hindi natin matutupad lahat do.
Ay, hindi mo natutupad.
Hindi natin matutupad lahat.
Ngayon anong sina anong sinabi sa Santiago dos diyes bro?
Hindi natin matutupad.
Anong sinasabi sa Santiago dos diyes?
Hindi ko lang ano yung Biblia kasi ano lang eh, nakikinig ako sa mga
Oh, sige, ah, babasahin ko 'to, ah. Ang lumal ang ang lumalabag sa isang utos kahit tumutupad sa iba ay lumalabag sa lahat.
pero ang oh, yun nga. Yun nga, yun, yun nga sinasabi ko sa iyo, bro.
Tama? Ngayon, kung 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 nilalabag bro, kung nilalabag ng S D A ang Exodo twenty sixteen, anong kautusan ng kanyang natupad?
Kahit kahit anong reliyon, bro, kahit anong reliyon, may pagkakamali. Wala, walang natupad pag nilabag ng isa.
Oh.
Kaso lang bro, ang Panginoon lang bro, bro, ang Panginoon lang ang makahusga kasi tayo tao lang eh.
Ayan.
Tao lang tayo eh.
Okey.
Ay, kayo, kayo, ayaw niyong sundin yung utos ng Panginoon eh.
Ay, sinusunod namin bro, sinusunod namin bro, namamaratang ka na naman ulit.
<laughs> Ay, baptize ko lang.
Oh, namamaratang ka na naman ulit. Ayan, 'di nagkasala nagkasala ka naman lahat.
Baptize ko lang bro. Oo.
Yung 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 pagsimba niyo ng Sabado, delete na naman 'yon.
Hindi, nakikita ko eh. two thousand, two thousand ten ako na baptize sa ano eh, sa Adventist. two thousand ten.
Oh, two thousand ten ako umalis sa Seventh-day Adventist, bro.
Oh, two thousand ten ako na baptize sa Seventh-day Adventist.
Oh, two thousand ten ako umalis.
Yun lang. Oo.
Oo.
Kaya nakikita ko sa doktrina, ayon talaga sa Biblia.
Ang nakikita ko sa doktrina sa S D A puro mali.
Yun lang.
Oh, kung gusto mo makipagsubukan sa akin, welcome welcome ka sa akin, sabihin mo lang.
Sige, depende. O depende bro sa atin ha, depende sa pagtanggap natin ha. Tayong lahat nagkakasala, tayong lahat, hindi tayo perpekto eh. Pero Panginoon lang bro ang maka ano sa atin, makasintensya pagdating ng ano.
Oh, kaya huwag kang mamaratang. Kaya huwag kang mama huwag kang mamaratang sa amin na hindi namin tinutupad.
Oo. Hindi, yung ano ko, yung ano ko bro, nung sa Catholic pa ko bro, sumisimba kami ng simbang gabi. Bago yung ano ko lang kasi ang baptism kasi sa Catholic.
Ah, Katolik ka pala dati?
Oo.
Bro, Katolik ka pala dati, bro? Sinong founder ng Catholic, bro?
Oo, nagsamba kami.
Sinong founder ng Catholic?
Yun lang ang hindi, hindi kami bumabasa ng ano eh.
Ah, hindi mo alam.
Hindi kami bumabasa ng ano, basta
Sino founder ng S D A? Sino founder ng S D A?
ang founder ng S D A, si Ellen G. White.
Oh. May sinabi ba sa Bible, bro?
So lang,
Meron bang sinabi sa Bible na ililigtas ni Kristo ang iglesyang tatag ni Ellen G. White?
ay sa utos nga tayo nagbabasa eh, sa utos ng Panginoon eh.
Ah. May may meron siyang ililigtas, eh, meron siyang ililigtas, eh.
Biblical pa, biblical. Kahit, kahit ngayon ka na bro, ara bro, oh, kahit ngayon ka lang, kahit ngayon ka lang nag-ano sa Panginoon, kahit ngayon ka lang nag-ano sa Panginoon, kung sinusunod mo ang utos ng Panginoon, ikaw maliligtas ka.
Mali, bro. Sabi nga ni Kristo, ah, ito, ha, naniniwala ka ba, bro, na ikaw ay isa sa mga tupa ni Kristo, yes or no?
Mm-hmm.
Oh, naniniwala ka.
Naniniwala ako.
Sabi ni Kristo, "Mayroon akong mga tupa na wala sa iglesyang ito, kailangan ko siyang papasukin."
Oo. Mm.
Tanong, pumasok ka sa iglesia niya o hindi?
Pumasok ako sa iglesia.
Ano pumasok, eh, nasa sa nasa eh, ano ka, kay Ellen G. White ka nakatatag.
Hindi, iyon lang ang founder, pero ang utos ayon sa Biblia.
Ano? Uy, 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 walang sinabi na pumasok ka sa kautusan. Ang sinabi, pumasok ka sa iglesia.
Ay, ang Katoliko hindi, ang Katolik hindi naman ang ano eh, ang Katolik hindi naman tatag ni Kristo yan eh.
Eh, kung mabasa ko?
Si, ang nag-ano niyan eh, si ano eh, ang mga Santo Papa eh, sa unang panahon.
Eh, kung ma eh eh, kung mabasa ko sa inyong libro, The Ministry Magazine?
So, sa mga magasin bro, marami dyan ng mga mali sa mga magasin.
Inyo ito, inyo. Inyo ito, tam Sa inyo ito.
Maraming, maraming mga mali dyan. Pero ang atin na lang, sa atin lamang, sundin lang natin yung ano, yung utos sa Biblia.
Ah, mali ito, mali? Hindi, hindi, hindi. Itong The Ministry Magazine ng S D A, mali ito, mali? Sa S D A ito, eh.
Hindi ko yan alam. Hindi ko yan alam kasi tao lang tayo.
Ano hindi mo alam? Hindi mo alam yung aral niyo?
Eh, okay. Sa sunod na lang, sa sunod na lang, kaya alis na ako bro.
Ah, hindi mo alam yung aral niyo, gano'n?
Salamat din. Oo. Sa impormasyon, salamat gid.
Ah.
Sige, sige.
Okey, bugbog na naman, salamat, oo.
Sige. Oo. Sige.
Yung kawawa. Hindi alam yung Ministry Magazine, maraming S D A hindi alam ang Ministry Magazine. Sabi nga ni sabi nga ni Dahil Villanueva, quotation lang 'yan. Ano? Quotation? Saan siya naging quotation?
<laughs> Hindi. Hindi masagot ng S D A ito eh, kung saan siya naging quotation, ano? <laughs> Okay, so dito, ah, wala na. Ah, sira na yung ano na yun dahil, ah, yung kanyang argumento nawasak na. Sana next time bago sana mag ano, ah, bubuelta, dapat sana, ah, ano siya kanang armado sa karunungan, armado sa kaalaman. Dahil tayo may mga nalalaman na hindi pala niya alam, no? So, walang sinasabi sa Biblia na kailangan mong pumasok sa kautusan. Yan ha. Kung ikaw ay tumutupad sa kautusan, then iniisip mo yung sarili na ikaw isa sa mga tupa ni Kristo, kaya ikaw ay gumagawa sa kautusan. Ano sabi ni Kristo? May mga tupa ako na wala sa kulungang ito, sa iglesia. Kailangan sila dalhin ko naman dito. So anong gagawin mo? Dahil tutuparin mo palang utos niya. Papasok ka sa kanyang iglesyang tinatag. Ngayon, nasaan siya? Nasa iglesia ni Ellen G. White. Bagsak pa rin, bagsak. No, bagsak pa rin.